Малыш, пойдем домой.
Magandang araw sa inyong lahat! Welcome sa La Pamilya Stepanov Channel. Sa vlog na ito ay maliligo tayo ng dagat at ilog dito sa amin. At pupunta din tayo doon sa aming bukid.
Let's go swimming today, Urion. Let's go swimming. You wanna go swimming today? Tractor.
Maaga kami nagising today kasi maaga din kami natulog kagabi. Ayan, maghilamos at magsipilyo muna tayo. Ang asawa ko nauna na sa kusina. Of course, nagbrew na agad yan ang paborito niyang kape.
I cook eggs. We have toasted bread.
May avocado din kami sa breakfast namin kasi nagsimula na ng season ng avocado ngayon dito sa Pinas. Excited na kami na mag-season na ng avocado dito kasi paborito din namin ng asawa ko to. Ang asawa ko gusto niya ng avocado sandwich na may itlog at mga kamatis, asin at paminta.
Love avocado sandwich, either as dessert or in sandwich. Before meeting Dimitri, I honestly didn't know if you can eat avocado with bread.
Ganyan nila kinakain ang avocado sa kanila, pinapalaman sa tinapay. Sa atin naman dito sa Pinas ay ginagawa nating dessert.
Eat it like a spread. Because here in the Philippines, we eat avocado as dessert.
Nilalagyan ng gatas o kaya asukal at pinapalamig o kaya nilalagyan ng ice.
We usually add condensed milk to it, put it in fridge or add ice, and it is served as a dessert.
At favorite ko din yun. Gusto ko ang avocado na may condensed milk at ice. Noong unang pinatikim ko ang asawa ko ng ganito ay hindi niya nagustuhan kasi nakakapanibago daw kumain ng avocado na matamis na may gatas.
It's very yummy. I actually do the same thing in Vietnam, so I in Asian way.
Ako naman, pareho din ang naging reaction ko nung first time ko na makatikim ng avocado sandwich. Pero ngayon gusto na niya ang avocado na may gatas at ako naman gusto ko na rin ang avocado sandwich.
Синий трактор. Малыш, синий. Синий.
Pampalam, pampalam, sini traktor. Matapos nga namin kumain ay pupunta na kami ng beach. Matagal-tagal na rin kaming hindi nakapag-beach kasi na-busy ang asawa ko sa trabaho niya. Ang beach dito ay mga thirty minutes galing sa tinitirhan namin ngayon.
At nandito na nga tayo sa beach. Itong beach na ito ay sa Dauin, Negros Oriental, parehong lungsod kung saan kami nakabili ng lupa. Napakatahimik dito sa araw na ito kasi Miyerkules pa dito. Maraming taong pumupunta dito kapag weekend. Dito rin nagsuscuba diving ang asawa ko. Ito ang diving spot ng Negros Oriental. Maraming foreigner ang pumupunta dito para mag-diving. Sa katunayan ay marami na nga ring mga diving schools and stores dito. Ngayon, magsiswimming at snorkel lang kami.
Jump. Two, three. Bye-bye, doggy.
Малыш.
Ah, chichirik. He said chichirik. Birds.
Чик-чирик. Чик-чирик. Чик-чирик.
Shoes, where is your shoes? Shoes. Sandal. Time to go home. Yummy apple. Yes, yummy.
Pagkatapos mag-swimming ay pupunta na kaming bukid. Gusto na namang magkape ng asawa ko doon.
What's this? What is this?
Cameraman.
What is this?
Cameraman.
Calamansi juice.
Careful. Careful. Careful.
Medyo malamig dito sa bukid ngayon kaya mainit na kalamansi juice ang in-order ko para sa aming dalawa ni Yurchik.
Ммм, каламанси. Как вкусно, как вкусно.
Float. Sink or float? It's sink.
Sing.
Yeah.
Next.
Next. <laughs> Next. Next.
Zero four.
Sink or float? <laughs> Big one, big one. Ay, ay. Sink or float? <laughs> It's stick.
Six.
Sink or float?
Дождь идет.
Napakagandang panoorin ng ulan dito sa bukid. Nakaka-relax. Biglang lumakas ang ulan guys kaya uuwi na kami. May dalawang spillway pa kasi kaming madadaanan. Takot ako baka umapaw ang tubig at masta kami dito sa bukid.
О, At Ой, малыш, вернись.
At ayan, nandito na kami sa bahay. Humina na rin ang ulan pero itong anak namin ay gustong-gustong subukan gamitin itong payong namin.
<laughs> Малыш, вернись. Босиком ты куда пошел? Эй! Юрчику нравится зонт использовать. Малыш, пойдем домой. Ой! Иди сюда. Иди сюда, зайка. Ой.
At nagluto na rin ako ng hapunan namin. Ginisang gulay na nilagyan ko ng kunting mantika at may kunting tubig para hindi masyado mamantika.
Na. Kumakain rin pala ang asawa ko guys na sardinas. Gustong-gusto niya rin ang sardinas dito sa atin. Kaya ito ang hapunan namin ngayon. Gulay, sardinas at kanin. Gumawa na rin ako ng avocado na may ice at condensed milk for dessert. Ayan, matutulog na kami guys. Ipagpatuloy natin ang vlog na ito bukas. Magandang umaga sa lahat! Panibagong araw na naman ng aming buhay dito sa Pinas. Napakaagang nagising ng asawa ko today. Excited kasi siyang mag-brew ng kape niya. <laughs> Joke lang. Kaya nga ay nagising na rin ako ng maaga. At dahil sobrang aga pa ay iinom na nga rin ako ng kape para di ako antukin mamaya. Hindi talaga ako masyado umiinom ng kape. Mas gusto ko tea or kaya chocolate drink. Pero pag umiinom ako ng kape, gusto ko may gatas at konting sugar. Kasi ayoko talaga sa sobrang mapait.
Why you woke up so early?
Because you woke up so early.
<laughs> But I didn't wake up yet.
But you woke. Maya-maya ay nagising na rin tong makulit na bata na ito.
Малыш.
May mga bata ding inimbitahan tong kapitbahay namin at ayan, naglaro sila sa bakuran. Si Yurchik naman ay gustong sumali. Kaso ayaw makipaglaro ng mga bata sa kanya kasi nga maliit siya. Kaya ako na nga nakipaglaro sa kanya kaso ayaw niya rin sa akin. Gusto niya makipaglaro ng bola sa mga bata. Takot din ako baka matamaan siya. Kaya dito na lang kami sa loob naglaro. Two.
Three.
Where's the baby? <laughs> Where's the baby? Uh-oh, baby is gone. Is this the baby here? I got you! Peekaboo! I see you!
Again, again.
Again?
Again.
One. You count, you count. One, two.
Three.
Where's the baby? Uh-oh. Your chick is gone. Is this your chick here? And since it's lunchtime na guys at malamig dito sa amin ngayon at maulan, kaya nagluto ako ng mami, perfecto sa panahon ngayon. Nakabili din pala ako ng watermelon kanina kasi isa din to sa mga paboritong prutas ng anak ko. Mahilig talaga tong anak namin sa prutas kasi sinanay ko siyang pakainin ng prutas at mga gulay. At ayan, super excited siya nang makita niya tong watermelon. Napakasaya nga niya. You're welcome.
Любимый тоже фрукт.
Thank you.
<laughs> Арбуз. Как вкусно. М-м.
Dumating din tong mga in-order ko online. Niregaluhan ko ang asawa ko ng sandal na to kasi wala na siyang ganito. Nasira na kasi yung luma niya. Bumili na din ako ng polo para kay baby at mga gamit na kailangan ko.
Itong anak namin gustong sumakay ng motor. Tinatawag nga niya ang papa niya, sabi niya, "Papa, ride, bike, go!" <laughs> Kaya ito, sinakay namin sa motor sa likod lang ng apartment namin. Timing din kasi maliligo kami ng ilog ngayon. Why is like that? <laughs>
Есть.
Okay.
Все.
Time to go down.
Приехали. По полям, по полям.
Monkey? Where is the monkey? He saw monkey again. He always see monkey <laughs> from this forest. <laughs> Your chick thinks there's a monkey here because of these vines. So many vines here, like four monkeys. And every time he sees vines, he always say monkey. <laughs> It's four in the afternoon here in the Philippines, and we are going to the river. We gonna swim. We gonna bath there for at least thirty minutes before it gets dark. It's so beautiful here. This is a real jungle. Wow. This tree is so tall and huge. <laughs> He hit his face there. At ayan, nandito na tayo sa ilog. Ang tubig dito ay napakalinaw at malamig. Masarap maligo dito lalo na pag summer na sobrang init ng panahon. Malapit lang to sa apartment namin, mga fifteen minutes lang lakarin. Pababa lang ng konti sa tinitirhan namin ngayon. Itong ilog na to ay malaki at konektado sa mga waterfalls dito sa lungsod namin, sa Valencia, Negros Oriental.
<laughs> Юрчик like, ой, ой.
The water is so fresh.
I will also jump.
It's a bit cold, but it it's cold, but it feels so good on the skin. Go jump.
Jump? No, wait.
It's as simple as it seems, the twinkle in your eye.
At itong asawa ko nagustuhan umupo malapit sa current ng tubig kasi parang minamasahe daw likod niya. At ayan, may free na siyang massage spa dito.
Here, jump here, here. Jump. One, two, three. You can. <laughs> He's so shaky.
It's getting dark soon, so we are heading back home. The sun is already setting down. Whew. And there are already so many insects here. I don't know what are these insects. It's trying to it's trying to get in my eyes. Ah! Let's hurry up. So many insects. May nakita akong sili pauwi kaya kumuha ako ng konti kasi gusto ko rin tong ilagay sa sauce at sa mga pagkain. Ito ang magiging ulam namin for dinner, guys. Inununan sa Bisaya, paksiw na isda sa Tagalog, I think. <laughs> Hindi ako sigurado pero parang paksiw na isda tawag dito sa Tagalog. Correct me if I'm wrong, guys. At dito na magtatapos ang ating vlog, guys. Sa susunod ulit at maraming maraming salamat talaga sa pagsuporta sa aming channel. Sana po ay patuloy nyo kaming suportahan at panoorin. At mag-subscribe na rin po sa aming channel kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Hanggang sa susunod mga kaibigan. Paalam!